Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra God's Channel, a faith healer, also matter reader. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino naman kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Gemini. Angel Spirit Guide, please give me information for the sign of Gemini. Let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mga hagilap? So there's the King of Cups. So there's a devoted supportive person. May tao dito na mahal na mahal ka. Okay. Or either a mature person. Okay. This is a mature person na maaaring mahal na mahal ka. And there's the Magician for manifestation. May mga bagay dito na unti-unti mo na ma-manifest. Or may mga bagay dito na maisa sa katuparan mo na. May mga bagay din dito na magre-reflect dahil sa mga actions mo. So may mga bagay dito kailangan mo pag-ingatan, no? At kailangan mo i-clear out lahat ng mga bagay na gagawin mo. Hindi pwedeng pala decision ka or anything. Kasi ma-manifest mo siya. There's a devil energy. So, ibig sabihin dito, there's a negative energy here. Okay, so something, a toxicities or black magic involved with a magician. Okay, thank you, Angel Spirit. So, there's is a possible na maaaring may gumagawa sa'yo, no? Parang, or either guys, no, the maaaring, yung maaaring ginagawa yung person mo or ginagawan ka, no? Okay, let's see what is additional messages. Oh my God, there's a star card with healing. Don't you worry, magkakaroon healing and something miracle dito. Maaaring may paghilom, no? May mga bagay na maisa sa katuparan mo. Desires into reality. Okay. Additional messages. So, because there's the Palace of Swords. Because there's a latent information dito na parang maraming mga parang burden, no? Or something na mga Mga nangyari dito about sa paligid mo, may mga bagay na nangyayari sa'yo na hindi mo mawari or parang mapuntuhan kung ano talaga itong nangyayari sa'yo. May parang may something behind the scene or something, a mystery. And there's a Six of Swords, there's a Six of Swords with the transition. Kailangan mo makaalis sa situation. You're feeling stuck, no? Parang feeling ko nakakulong ka sa isang hawla, no? So parang naka-ano kayo na, you're feeling imprisonment. Okay, so let's see what is the King of Cups. Alam mo guys, parang nasa-sense ko dito parang may something na parang nandun ka sa situation ng negativities na yung toxic family or toxic relationship or either nandun ka sa eksena na parang ano, parang nahihirapan ka, no? Nahihirapan ka dyan i-manage, i-control yung situation. So let's see. Ang bigat. So there's the Moon card for a truth reveal. May mga bagay dito na malalaman mo na. May something behind the scene, no? Bakit nagbago tong person mo? Napaka-devoted and napaka-supportive. Pero technically, see, na ito siya, oh. Napaka-devoted, supportive niya. Pero eventually, nagbago eh. Naging wild siya or something na kumbaga, kabaligtaran yung nangyari sa kanya or something na, ang laki na pinagbago niya as of now. Okay, so let's see what is the Magician. So there's the Temperance. So there's a healing, guys. And there's a divine intervention. May paalala sa iyo ang ating divine na something and doing a black magic dito na nagre-reflect sa inyo. So it means may gumagawa ng gayuma kaya siguro ginawa, kinano to kaya na parang nagbago siya. There's the Knight of Cups with a wish fulfillment. So merong taong may gusto sa person mo or either kumbaga merong, there's an ex, no? Or either a past person or either a new person na may gusto sa person mo. Okay. So let's see what is the Star card. Represent the Seven of Wands. So see, you are being protected. Oh, you need the protections here. Now for healing process. Okay. So let's see what is the Palace of Swords. Kaya parang ang bigat kasi parang binago eh. Parang alam mo yung parang nandun ka sa stages na parang ano, ang ganda ng eksena niyo, tapos biglang binago, no? Na parang hindi yun yung nakasanayan mo. Parang, 'di ba? Ibang-iba na siya sa dating siya. There's a Palace of Sword with the Ace of Wands for a new beginning, no? May bagong eksena raw dito, no? And of course, there's the Emperor. Be mature enough and being grounded. Kailangan maging mature ka sa lahat ng nangyayari sa'yo about dito sa eksena na to, na transition, binago, may pagbabago. Okay, let's see what is the King of Cups and the Moon card. Anong ganap nito? With the Wheel of Fortune. Oh, there's a destiny to happen. Talagang nangyari, mangyayari talaga ang dapat mangyari, no? About sa kanya.
What is <coughs> Magician and of course the Temperance? So there's an Ace of Swords. Oh, natuklasan mo na, nalaman mo na na nagkaroon ka na ng idea or something and information na parang there's something wrong behind the scenes. So let's see what is the Devil card. And of course, the Nine of Cups. So represent dito ng the Six of Pentacles. So there's a giver receiving something by the universe. So binibigyan ka na ng mensahe ng ating mga gabay, no? Parang binibigyan ka ng kaliwanagan sa lahat ng nangyayari sa'yo dito sa kasalukuyan. So may mga bagay dito na parang kini-clear out something na parang okay, parang binayaran tong tao na to or it's either nagpabayad to para makuha itong gusto niyang makuha. So let's see what is the Star card and of course the Seven of Wands. So represent the Eight of Swords. See? It's either katrabaho to or there's a something or relatives or related sa kanya or either a co-workers. Okay, so let's see what is the Palace of Swords and of course the Ace of Wands. Represent the Two of Swords. There's a indecision, no? Kumbaga nahihirapan ka mag-decision ngayon kasi nandun ka pa rin sa point na mahal na mahal mo pa siya. So let's see what is the Six of Swords and the Emperor. So represent the Three of Cups. So there's a third party involved, no? Kumbaga there's a manipulation, manipulative, no? Kumbaga minanipula tong tao na to, parang binrainwash, no? Parang ganon, inano siya eh, parang pinaikot or may pikot na nangyari. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Sun card, no? Bibigyan linaw to lahat ng kaganapan sa buhay mo. Bibigyang bagong ganap, no? Bibigyan ng bagong eksena or kaganapan sa buhay na lilinawin lahat ng mga bagay na kailangan mo malinaw. There's a success coming in for you. And the Death card is an ending and a new beginning. Tatapusin ni yung ano to, yung gayuma nga with the new, there's the Hangman, parang lutang kasing person mo, parang kumbaga balisa siya nung una eh, tapos lutang. Pero suddenly biglang binago na yung ugali niya. Ganon. With the Death card, a transformation. May ahas na nangyari or mayroong trumaydor sa eksena na to. No? So let's see what is additional messages about sa career. So this is the Ace of Pentacles. So there's a big money, big opportunities pagdating sa iyo. There's a the Tower moment for a major changes, no? Malaking magbabago sa kaganapan sa buhay mo pagdating sa career. Magiging maganda ang takbo about sa finances, about naman sa love life. So there's a Three of Wands. So waiting for a soul to waiting for a ship. Now may mga bagay na hinihintay ka, yung resulta, or may mga bagay na kailangan mong hintayin. There's a Five of Wands. Nandun ka pa sa point na struggling by complication. No, may nagbigay complication or there's a competitors rather. Oh my God! And of course, there's the King of Pentacles. So, being practicality. So, kailangan maging practical ka at secure ka sa kung ano man ang meron ka ngayon.
Oh my God, inagaw tong person mo. Let's see what is additional messages about sa health. So there's an Ace of Cups. Oh, there's a something, a collaboration about sa health issues, no? Kumbaga, may pinakain eh. May pinakain to sa kanya. Kaya to parang ano, dun niya dinaan yung gayuma. There's the Ace of Cups and because the Three of Pentacles. So there's a collaborations. So kailangan makipag-connect ka dun sa person na yon. Basagin mo yung ginawa sa kanyang gayuma. There's eventually na maaring mahal na mahal ka nitong person na to. Power. Bet ko yan. So let's see what is the magical fairy messages represent what? For magical fairy messages, so there's a daughter. So baka may anak kang babae. No? Or either ikaw yung nag-iisang babae or yung person mo yung nag-iisang babae. Ganon. And there's an assertiveness, no? Or either the stand up of your beliefs, no? Tumayo ka sa pinaniniwalaan mo, no? And say yes, no, if you really want to. Kung gusto mo talagang matupad at gusto mo matapos to, gamitin mo yung kaisipan mo para maliwanagan ka sa lahat na nangyayari sa isang kasalukuyan. So let's see what is the synchronicities. What is the synchronicities? Let's see. And there's a bravery. So, kailangan mo maging matapang this time. And there's a speed. No? Bibilis ang takbo ng eksena dito. Pabilis ng pabilis. So, there's a loss. Maaaring mawala sa'yo o hayaan mo bang mawala at may mga bagay na unti-unti nang nawawala. Oh my God. It's a serious matter here, guys. So, let's see what is Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent what? So there's a cycle, no? There's a change. No, dito ikaw ang gagawa ng eksena ng ikababago ng buhay mo, kaganapan mo. There's an open receive, no? Maraming ka matatanggap. And because there is a Leo sign with Aries, Leo, Sagittarius, no? With Ace of Fire. May kinalaman ang Leo, Aries, Sagittarius sa iyong relationship. So let's see what is Archangel Michael messages for you. So let's see what is Archangel Michael messages for you. And there is a you and your loved ones are safe, no? Yung mga mahal mo sa buhay ay safe naman daw. No? At the same time, your children are watched over by angels, no? Yung mga gabay mo naman daw ay tinutulungan ang iyong mga anak or yung mga bata dyan sa paligid mo and lean on God and angels support you. No? Yung ating daw Panginoon ay ginagabay at tinutulungan ka, sinusuportahan ka ng ating gabay at ang ating Panginoon. Oh my God! Nandito ka kasi sa part ng spiritual serious na eksena. No? This is the serious matter, guys, pagdating sa relationship involved. Okay. So let's see what is the Romance Angels.
Honeymoon. So, maaaring magkakaroon ng pagtatagpo ulit, no? Or maaaring hindi pa nagaganap to. Mag-ingat ka na. Oh, so, ibig sabihin dito, guys, there's a engagement na maaaring ikakasal kayo, no? Baka magkaroon ng ganap na eksena for higher level of commitment. So, be aware, no? Or maaaring natapos na. So, let's see what is the chakra messages. So, there's a dependence. See? Kumbaga, maano ka dito, parang bigla ka matutuliro o parang maguguluhan ka bigla. There's a mysticism. No? May misteryo sa likod ng eksena na to. Mayroong may lihim na eksena. May lihim na agenda. May lihim na may gusto sa iyo o sa person mo. And there's a trickery. No? Meron ditong, kumbaga, mapanlinlang, no? May mapanlinlang at lolokohin ka sa eksena na to. Mag-ingat ka. So, let's see what is the energy. Energy represent the door to romance. Bukas ang pintuan para sa buhay pag-ibig para sa iyo. And there is an information with the community. See? It's either co-workers or kaibigan, no? Or nasa paligid mo lamang. And there's a journey. Talagang tatahakin mo tong landasin na to. At kailangan mo tong maranasan. At kailangan mo tong maramdaman. At kailangan mo tong matutunan. And there's a seven chakra Archangel Uriel about naman to sa finances, no? Tutulungan ka nating Archangel Uriel pagdating sa finances. So let's see what is the Moonology. Prosperity lies ahead. So, ibig sabihin dito talagang unti-unti mo na mararamdaman gaganda na takbo about sa finances for you. And balance is spiritual and practicality. See, kailangan mo maging balance about sa spiritual and practicality. Kasi may mga bagay kaganapan sa buhay mo, ang laking factor pagdating sa spiritual, no? Ang laking involvement. There's a don't let pride get in your way, no? Yung pride mo, yung ego mo, alisin mo yan. So let's see what is the angel's answer. What is the angel's answer represent what? So there's a new, choose new direction. Kailangan magkaroon ka ng mga bagong direction dito. And communicate clearly. Kailangan mo makipag-communicate ng maayos para maunawaan mo lahat ng kaganapan sa buhay mo. There's a something unhidden secrets and there's an opportunities. Maraming opportunity na papasok na sa'yo dito. So let's see what is additional messages for Angel Spirit. So there's a choice of, there's a something a pass over loved ones with the support by guidance. May mga mahal ka sa buhay na ginagabayan ka and there's a release and transition. No, kailangan mong alisin at baguhin ang maling sistema or maling kaganapan sa buhay mo ngayon. So there's a divinity and enlightenment. No, bibigyan linaw lahat ng mga kaganapan sa buhay mo ngayon. At sinasabi dito, there's a personal power by adaptability. So there's a flexibility. So ibig sabihin, kailangan maging flexible ka sa lahat ng kaganapan sa buhay mo ngayon. Na oh, dapat open yung kaisipan mo. There's a possibilities na kaya nagbago tong person mo. There's something wrong, no? Na kailangan mong mag-take ng action or something. Alamin kung ano talagang kaganapan sa buhay mo. Bakit nagkaroon ng ganong eksena na which is dati hindi naman ganon yung person mo. Ganon.
So let's see what is additional messages. And there's an honesty, no? Kumbaga maging tapat ka sa sarili mo, sa nararamdaman mo. And there's a humor. So tignan mo yung lighter sa deep situation. No, doon ka mag-focus sa kung ano man yung magiging solusyon, kung ano yung magiging eksena, or magiging magandang kalalabasan ng ano na to, kung ano yung kailangan mong gawin. There's a counseling. So, see, makinig ka sa advices or something, intuition or inner voice. And there's a sensitivity. Kailangan maging sensitive ka sa mga bagay sa sitwasyon mo, kung ano yung nangyayari na parang, kaya pala ganito, kaya pala gano, ganyan, kaya pala naging ano siya, ganto ganyan, naging malapit siya sa ganto, kaya pala nag-iba siya bigla. Maging sensitive ka sa lahat na nangyayari sa buhay mo ngayon na may mensahe or something, paalala sa'yo na hindi ka kasi nag-take ng action. Hindi mo kasi pinansin yung mga maliliit na signs, no? And there's a heart desire, no? Kung ano talaga yung gusto ng puso mo, gawin mo, sundin mo, no? Kung mahal mo, ilaban mo. Protektahan mo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit Guides. For Angel Spirit Guide, please give me the information. So there's a weight of the world. So there's a boundary. So mag-set ka ng boundaries. May mga bagay na kailangan mo i-let go. May mga bagay na kailangan mong bitawan kung alam mo mabigat na at hindi mo na kaya. Iiyak mo lang yan. And there's a wait. No? Marunong ka dapat mag-antay. May mga bagay na hindi pa napapanahon. May mga bagay na nasa takdang panahon. So let's see. What is Archangel Raphael messages? Archangel Raphael messages for stay positive. So panatiliing positibo ka sa lahat ng kaganapan sa buhay mo. Do more research, no? Ito yung sinasabi kong tuklasin mo, alamin mo bakit nagkaroon ng gantong eksena, bakit nagbago, bakit nag-iba, bakit may mga bagay na nagulo, 'di ba, naglaho, ganon. Let's see what is the Jesus loving quotes. What is the Jesus loving quote said? "He that believe on me, the works that I do shall he do, and the greater works that he shall he do because I go to my Father." So see, yung mga bagay na pinaniniwalaan mo, yung mga bagay na dapat mong paniwalaan ayon sa ginagawa mo o ayon sa kalooban ng Diyos, ay may mga bagay na talagang ipagkakaloob sa'yo. At may mga bagay na gagawin mo, dapat ayun yung ayon sa kalooban ng Diyos, no? Kumbaga, sinasabi sa'yo dito, kailangan mong gawin in a good way, in a good system, no? In a good cycle. So kailangan hindi ka pwedeng lumabag, no, sa kalooban ng Diyos. Kailangan alamin, tuklasin at iklaruhin, no, nang hindi ka magkasala, no, sa mga bagay o kaisipan na nangyayari sa iyo sa kasalukuyan. Kasi minsan nagkakaroon tayo ng maling ano eh, hinala eh, na kailangan natin i-clear out bago tayo mag ano eh, bago tayo manisi or bago tayo gumawa ng actions, 'di ba? Kailangan alamin mo, tuklasin mo kung ano yung talagang, ay, kapag maki-clear out mo, ah, kaya pala ganito, ay, kaya pala ganun siya, 'di ba? May something or yon, i-clear out natin, ganun siya, ha? Para nang malaman mo kung ano yung buong detalye, bakit nangyari lahat ng yon. So let's see what is the angel's number. 1, 2, 3, 4, 4, good luck. So, kumbaga inaanohan ka ng angel spirit dito, no, ini-encourage ka na good luck daw, no? There's a something, a process and system. There's a justice and progress. And you are on the right track. Someone's from the other side has your back and encourage you to try your best. You will succeed. Observe your surrounding and communicate clearly. Be sure that everything will fall into the pieces. So see, kumbaga dapat, kumbaga lahat ng mga bagay, tanong mo sa sarili mo, masasagot mo yan on your own. No, kumbaga sinasabi sa'yo dito, lahat ng progreso, lahat ng proseso na mangyayari sa buhay mo ay may magandang kahihinatnan. This is the spirit guides guide you, give you a justice na nararapat sa'yo. So let's see what is the messages of life. A messages of life, the inner alchemist. Sinasabi dito, like an alchemist, I possess all the power I need to build a life of joy and harmony. Today, through my positive thought, words, and deeds, I create my own light. I understand that I can use the inner magic of intention to transform myself. In the same way, an alchemist transforms lead into gold. Today, I create happiness. So, ikaw yung gagawa ng ikabubuti at ikaliligaya ng buhay mo at kinabukasan mo. Kung hindi mo tatapusin at hindi mo aaksyonan yung lahat ng mga bagay kaganapan sa buhay mo, baka sa huli ay ikaw din ang magsisi, no? So guys, this is a monthly gabay for the month of June 2024 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you in the next video. Bye-bye and babush!